Wala po bang plano ang uh, Malacanang, especially ang uh, Pangulong Marcos, na magpa-hair follicle test na siyang hinihingi po para matuldukan na itong issue po ng uh, uh, di umano'y uh, paggamit ng uh, ipinagbabawal na gamot ng ating Pangulo?
Sino po ba ang humihingi? Kaya ang tanong ko po, sabi niya sa social media hinihingi. Sino po in particular ang masasabi niyo sa akin na humihingi ng ganitong klaseng uh, pag-test?
Ang ating pong mga kababayan na Madam Usec, pwede po sigurong, uh, sige po, <laughs> para para po masabi lang ninyo na merong humihingi.
Sino po in particular? Na kung napanood niyo po, ikaw na po ba? Kayo po ang humihingi? Okay.
Pero marami po sa social media kung kayo ay nanu- uh, nagbabasa po sa SOCMED, uh, Madam Usec.
Hindi, hindi. So, so isa ka.
Madam Usec, uh, syempre kami po ay mga Pilipino rin.
Sino po?
As a journalist, gusto po namin na hindi fake news.
Hmm.
Yun pong aming ibabalita sa taong bayan.
Okay. Ano po ba ang basihan para sa paghingi at i-demand sa Pangulo ang isang hair follicle test? Ito po ba'y may pagbibintang na siya ay di umanong gumagamit ng illegal na droga? Kung may pagbibintang, liliwanagin po natin. Kung may pagbibintang sa Pangulo, yung nagbibintang ang dapat na magpatunay kung may ginagamit man o wala.